Isasagutin ko lang po yung mga member ng INC na hindi daw ako updated. Yes, alam ko po yon. Babaguhin po ninyo ang pagsamba. Instead na Sunday or Saturday, gagawin yung Friday kasi nga po may event kayo. Pero yung sa akin lang po, si Lord talaga nag-adjust para sa inyo. Si Lord ba nagsabi na i-adjust niyo ang pagsamba niyo para makapunta kayo sa rally? Di ba po, ano ba ang tagubilin ng dating tagapamahala? Anong sabi sa inyo? Na hindi kahit kailanman magpapagamit ang INC sa mga dayuhan or sa mga politika man. Di ba po? Maliwanag naman po yun ang tagubilin, di ba? Or else, binago na po yan. Di ba? Kasi kung transparency lang po ang pag-uusapan dito, di ba hindi nyo rin naman ginawa yun nung iimbestigahan nga ni Leila de Lima ang korupsyon at katiwalian sa INC. Tapos ngayon magrarally kayo para sa transparency ng gobyerno. Eh di ba kahit gobyerno nga hindi makapasok sa ano nyo eh, sa church nyo eh. Tapos ngayon mangingialam kayo. Di ba? Tsaka kung tutuusin naman talaga ang pagsamba sa INC is 4 na beses sa isang linggo. Depende yun sa kung saan ang available ka na pwede kang magsamba. Kasi ang pagsamba sa INC is Saturday at Sunday. Depende yun. Kung hindi ka available ng Saturday, pwede ka available ng Sunday. Pagdating naman po ng Wednesday at Thursday, depende din po yun kung magsasamba ka ng Thursday o magsasamba ka ng Wednesday kasi nakadepende nga dun sa available ng oras ninyo. Kaya nga ang INC na nga eh, yung mismong church na nag-a-adjust sa inyong mga membro ng INC para hindi nyo mapagkaligtaan ang pagsamba. Tama po ba? Kaya kasi bakit? Once na nag-absent kayo sa pagsamba, tatanungin kayo ngayon. Pupunta kayo doon, iuulat kayo, sasabihin, tatanungin ka, bakit ka hindi ka pag nakapagsamba itong Saturday? Bakit hindi ka nakapagsamba itong Sunday? Eh kung hindi ka pwede sa Saturday, pwede ka naman sa Sunday magsamba. Di ba po? Walang kawala sa inyo ang members ng INC. Di ba? Kasi bakit? Ang chapel na eh, yung church na mismo ang nag-adjust sa inyo na dapat makapagsamba kayo kasi binigyan na nga kayo ng 4 na araw na pagsamba para lang hindi nyo mapagkaligtaan ng pagsamba, di ba? Alam ko po yun, kaya nga walang kawala eh. May oras pa yan. Sa isang araw, sa Sunday o Saturday, pwede 5:45, 6:45, di ba? 11:45, 10:45, di ba? Kaya wala ka dun excuse na mag-a-absent ka sa pagsamba. Kasi mismo ang church ng iglesia ang nag-adjust sa mga miyembro nila para hindi mo masabi na ay hindi ako pwede sa Sunday. O bakit hindi ka nagsamba nung Saturday? Di ba?
Yun lang yun ang sa akin ha. Wala akong sinasabi pero saludo ako pagdating sa pagsamba sa loob ng kapilya kasi sobrang solemn ng INC talaga. Napakaganda po ng loob. Tanging hinagpis, tanging ubo lang ng mga miyembro ang maririnig mo dun sa loob at mga panalangin nila. Yun lang po ha. Sasagutin ko lang po doon yung sinasabihan ako na bobo, wala akong alam. May alam ako. Kaya nga ito, pinapaliwanag ko.
Dati akong kaanib ng INC. Saturday, Sunday, alam po natin yan na may pagsamba. So paano na po yung pagsamba ninyo kung nandyan po kayo sa rally? At yung iniisip ko ba, utos ba yun ni Ama na sumama kayo sa rally o utos ni Manalo? Di ba po? Kasi yung pagsasamba ay sagrado yan pagdating sa INC. Pero bakit mas pinili niyong mag-rally sa araw ng may pagsamba?